Nakakita kami rito ng lambat. Binaya ng ano, mga dilawan, mga katropa. Yan o. Yan, artista si Ricky Boy. Mga katropa. Ito mga katropa. Uy, laki! Bilis, uy! Grabe! Woo, laki! Wow! Ay, bangkoy na. Dilawan din. Woo! Baya na. Dilawan din mga katropa. Ito mga katropa. At meron tayo nakita na ano rito?
Ha? Ano?
Pataw, pataw, ayun o.
Ha?
Ay.
Ba't na yan? Ay, ano, yung ano eh, oh. Ay, P C, karami na, P C.
Nagtitimon ako mga katropa. Kaya bigla akong minor ay nakita ko yung mababangga sa unahan. Ayan.
Busy sa ano ay.
Ano pala siya, pataw.
Busy sa magal.
Pataw, pataw. May lambat, malalim daw ito.
Kawayan na nakabalagbag ganyan na.
Kaya titignan natin kung maraming laman ito.
Ayos na!
Ayan, may laman daw na pakoy.
Malalim ay. Ha?
Ah, tira na eh.
Ay, ito rin natin palalim yan.
Baka yung kagaya nung ano eh.
Oo, oh, yung ina rin natin ano.
Yung kay Indong. Salwan kaya dyan eh. Salwan.
Ano?
Wala kasi.
Nasa ating balto na ng bagya.
Malalim daw ang lambat.
Para para sa tikat.
Ayan mga tropa, titignan natin kung may marami daw pakoy. Kaya tanong kung may salmon ay wala rin makita. Pero pa siya nga pala kay Pacific Vlog. Ayan mga tropa. At saka kay uh, Lagas Vlog. Ayan.
Sa camera ba? Ay, ay, ano, sa Tutok mo sa camera ko.
Yan ang mga idol natin.
Ay,
Shoutout naman idol.
Shoutout yung mga idol. Shoutout. Pacific Vlog.
Idol. Wala.
Oh, si Bad.
Oo.
Si Bad.
Dilaw.
Ah, si Bad.
Ay, dilawan iyan.
Boy, si Buyo talaga.
Yun.
Hindi talaga si Buyo.
Si Bad. Yes. Ayan mga katropa. Dito na tayo.
Malalaki yan si Papi Rubia.
May malaki, ay may maliit din. Yan ha, tingnan natin kung ano ito napasibad ni Bogart. Anong klaseng isda? Salmon ba, dilawan o tulingan?
Ay, oo, ang undak nyo.
O pakoy?
Ah.
Ano, puno! Baka sapay!
Si Bading kay ano? Kay Baron. Ay, dilawan oh. Kay Baron. Dilawan na. Yung pisa na. Ito kay Bugart.
Oh, dilawan din oh.
Ito kay Bugart. Ayan na, malaki.
Aba, malaking dilawan. Dilawan, malaki.
Ayan, dilawan din. Woo! Kay Bugart. Ayan na.
Talaga.
Ayan, tingnan natin ito kay ano. Ano ba talaga na? Si Kalagas. Ano nangyari kay Kalagas?
Dilawan oh.
Ano yung Kalagas? Puno. Ah. Puno yung Kalagas. Awa, malapit na makita natin yun.
Ay, dilawan din yata kumain na yan oh.
Dilawan din. Dandahanin mo, tiyan maliit yata ko na yan.
Quince twenty lang ito eh.
Yan yung nagpapabulo, papa. Oh, laras ang mga biyos, oh, wala
Ay.
Lagot-lagot ay.
labas.
Lagot ang biwas.
Ganso, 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 ganso.
Dandahanin mo lang.
Sapay.
Sapay lang naman yata.
Bay, ala! <laughs>
Ay, sapay pala nawaw mo mo kami doon ah. Dito tayo, dito tayo sa may sibad.
Nagas na pa naman ang piwas.
Ganda pa naman ang hila mo. Kalagas. Ito, ito, ito. Sigurado ito. Aba, sigabad-sibad na kay Chipo, dilawan. Ito kay Ricky. Kay Ricky Boy. Ayan na. Malamang dilawan din ito. Paspase. Ricky Boy. Paspase. Baya na. Dilawan din mga katropa. Ayan o. Shoutout kay Ricky. Ayan. Agoy, mati. Si ba dyan? Woo. Dilawan. Ito naman si Yongke, ang aming puging makinista. Ito hindi pa uli sa mga gatong kaskasan.
Wala, lampasan na natin kanina, ano?
Ha?
Nakita niyo yung kanina?
Hindi, hindi yan. Pag kala ko ba
Hindi, hindi niyo napansin, nalampas na ba? Kita namin, nakita ko na, nakita namin. Alam ba, ay, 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 pataw!
ngayon, hindi ngayon kapag minor ko nakita ko, kala ko bababangga ako.
Kanina pala na.
Sabi ko, ano kaya yun? Kaya minor, minor ko bigla. Ay, ito pala yung batang.
Kita namin ni ano, ay, ano. Ay, pataw, pataw!
Kita na namin, mababangga na ano?
Oo, dumaan yan.
Ay, nasa nakikita ko na, kaya minor ko na.
Oo.
Sino nakakita?
Siya.
Tanong mo na lang si Maestro. <laughs> Nakita. Ayun, si Bati pala rito. Kay Kuya Ruben. Ayun, dilawan pa rito. Kay Ungke, ang aming gwapong makinista. Yun! <laughs> Ay, tag isang drum sila, kukunin daw yun. Tag isang drum. Ito, paspas na naman dito kay Ricky Boy.
Bata mo na, bata mo na, palayo tayo.
Ay, paspasa na.
Palayo tayo, palayo.
Oh.
Palayo, palayo tayo.
Oh. Woo! Ito na, thank you Lord. Sana ay marami kayong mahuli rito sa batang na ito. Ayan. Pwede na. Sanay-sanay pala ito si Ricky Boy.
Gaya yan kaya ano, kay Injong, no?
Sanay-sanay. Yan, nakakita kami rito ng lambat. Binaya ng ano, mga dilawan, mga tropa. Ayan o. Yan, artista si Ricky Boy.
Hindi na pinapalubog
Ito pa, ito pa. Yan, paspasa na. Pwede na. Paspasa na. Ay, ay, nakalagot kay Baron. Tanggal. Ang daming dilawan ito. Ano?
Kaya pinapalabas.
Ang pinapalabag yung pala. Grabe, pinapalabag pala pangasngas. Ayan guys. Sana marami po kami mahuli rito. Ayun, kay ano? Ayun. Oh, kay Lulay. Palipig na nga natin na sa'yo. Ayun, nakadalawa kagad si Bugart oh. Wow, ayan naman talaga si Bugart. Dalawa na agad.
Ah, maganda na, kaya nila mo
Yan guys, pag may nakikita kami rito mga basura sa Pacific Ocean ay malimit binabahayan ng mga isda ito. Ayun yung lambat oh. Pataw siya na may balot na lambat. Tapos may mga lambat sa ilalim. Tingnan natin, bisitahin na natin sila sa likod. Ah, sibat-sibat din daw doon sa likod. Tingnan natin. Sibat-sibat din daw dito ay. Woo! Sabi, sibat-sibat din daw dito. Ha?
Wala na, tambak na.
Wala na, tambak na. Ay, ito nga pala oh, mga trupo. Oh, kawa naman yung uso na yun. Yung isa.
Ano yun, Mac?
Oh, ako nakakita ng batang bala. five percent, five percent.
Ito mga trupo. Tambak na.
Kaya kaya lang ang nagtitimon.
Sino kaya nakakita ng batang?
<laughs> Nagtitimon.
<laughs> Shoutout nga pala sa nakakita ng batang.
Walang iba, nagtitimon.
Ako.
Ito si ano, si Alvin.
Ako nakita.
Ang nakita ng bata nga.
<laughs> Kinabahan ako, kala ko balyena.
Ang nakita ng bata nga eh, si Don T V. Ang ating vlogger.
Ayan guys. At ating pupulin na yung ating ila-ila.
T V. T V. Papasok rin siya pag marami laman.
May T V.
May T V.
<laughs> Da, sibat-sibat nga ito sa dilawan.
Ay, hindi ko pala dito.
Grabe. Yan, shoutout kay Kuya.
Oo, oo, oo.
Uy, uy! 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 Guy! Guy! <laughs> Uy, ay, ay. Malayo na sa bata, sibat-sibat pa rin. Wala, nakatatlo na oh.
Wala, bangkoy.
Uy, no. Iya. Iya, ay man.
Bangkoy ba?
Okay pare.
Ayan, kay parang Alvin.
Ay!
Nakadali parang Alvin, ha?
Grabe naman talaga oh.
Shout out kay Don T V at saka kay Pacific Vlog.
Ayun, thank you, thank you.
Ayun, thank you, thank you, Idol.
Love you.
Idol, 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 thank you, thank you, thank you. Oh, nakatatlo ko na pare.
Oo.
Oh.
Ay.
Ano to?
Ba ito marami, oh.
Ito makaskas.
Marami.
Guys, ito po ang kaibigan natin ay suportahan po natin sa lahat mga kapanood na ito, si Pacific Vlog.
Ayun, maraming salamat po sa mga solid uh, mga solid followers ni ano, ni Idol Don T V.
At napakabuting tao pala yan. Yan. Yan po ay ilang followers ka na?
Ano, Idol? Ah, uh, sixty-seven followers na po.
sixty-seven thousand followers na po. Yan, pakisuportahan po. Pabutin po natin ng one hundred thousand followers. Yan.
Eh, maraming salamat, Idol.
Shoutout nga pala kay Imar, yun, no? Ang aking paboritong kaibigan, si Imar at saka si Ungka.
Shout out.
Yan, sana makarami na tayo dito para diretsuhin na tayo, no?
Ah, ano yan?
Oo, sunggabi.
Yun.
Sunggab. Sunggabi followers.
Pasunggab. Kahit pati pag maganda, eh, hindi na pasunggap. Magahin na. Pag talaga maganda.
Sige.
Ayun.
Shout out sa mga vlogger na babaero.
Yun. Ha? Wala tayo, wala tayo, wala tayo marunong mababae. Pero hindi rin tayo marunong manlalaki.
Pero, pero walang mga chicks.
Yan.
Kaya mga babaero walang chicks.
Oh, sibad na naman yata kay Igoy. Sibad na naman nga ito. Oh. Mac, nasaan na huli mo, Mac?
Ay, isa lang.
Isa lang. Ayos na yun. Mahalaga mayroon.
La.
Wala, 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 wala.
Kaya ko yata.
You know. Wow. Woo! Sana all. Oh. Oh. Walang kangiti-ngiti yan. Di seryoso.
Mayroon natin tatlo pa, oh.
Apo si Ampong putang ina.
Wala nga eh.
Aba!
Ayan guys, nung nagmura oh. Ayan.
Aba! Ano na yan mga putragis na yan? Ano ka na?
<laughs>
Oy! Pansit na!
Pansit na! Napansit na!
Ano na yan?
Ayan mga tropa, at abangan natin yung sa pag-aaral namin ito bukas o pasunggab. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat na nakarating sa video na to. At next vlog na lang po ulit. Thank you po!